Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please like, subscribe, and pakiclick na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Please watch this video. Hi guys! Ayan, nandito ako ngayon sa bilihan ng prutas at bibili na rin ako guys ng gulay kasi nga kanina eh, walang palengke dito pag Monday kasi sarado. So yun guys, samahan nyo ako. Ayun guys, andito ako ngayon, bibili ako ng ano, ng gulay kasi sarado na yung palengke. Dito ako bibili sa prutasan kasi may gulay din dito guys. Daming prutas. Gulay ang bibilhin ko guys. Isa nito ay twenty. Isang balot ay twenty. Ito yung ano, lettuce. Lettuce guys. Hmm. Tapos yung dalawa, fifty. So ibig sabihin, ang isa nito is twenty-five. Ayun o, dalawa, fifty. So, ayun, may gulay siya dito. So guys, bili ako ng gulay. Bili ako ng carrots. Mahal dito ang carrots eh. Bili tayo ng carrots. Mga gulay oh. Ampalayang puti, ampalayang green. Saka, eto Baguio beans. Bili tayo ng gulay. Lagay ko dyan. Ano to? Eh? Mahal ng gulay. Ang bilhin kong gulay. Ayun, ito na lang bilhin ko. Yan, ito ang bibilhin ko. Dalawa fifty.
So, ayan guys, ito ang aking nabiling gulay. Ayan, talbos. Saka carrots. Ito lang naman eh. Carrots, tapos pangsabaw. Pangsabaw ko ay, eto, bili ako ng isang labanos para sa sabaw. Laki naman. Ang laki, ang laki, ang laki. Ang laki ng car ng labanos. Ito na lang. Cherry. Avocado. Kano to? ninety-nine. Ayan, oh, ninety-nine ang isa. Avocado. Ito naman yung buko. So, ayan guys, nakabili na ako ng gulay. Panluto ko bukas. New Year na New Year, magluluto pa rin ako. Ang kuripot talaga. <laughs> Kuripot ang boss. So, ayan guys, ito na yung aking nabiling gulay. Para panluluto ko bukas. Bye guys! Thank you for watching! See you on my next vlog. Happy New Year sa lahat! Ayan guys, uwi na ako. <laughs> Nakabili na ako ng aking gulay. Gugulayin para bukas guys. Kasi pupunta yung boss ko, doon kakain daw sa bahay. Kaya yun, magluluto ako bukas guys. Ayan, tingnan nyo. Sa atin sa Pilipinas, ang mga tao sa ngayong araw, busy-busy. Dito naman ang mga tao, easy lang. O, kita mo, nakita nyo yun, di ba? Sa prutasan, ang tao ko konti. Samantala ko sa atin yun sa Pilipinas, ang daming namimili. Nakapila. Dito wala kang makikita. Natural lang maraming tao dito guys kasi nga night market ito. Dito mismo na, oh, ayan. Dito sa lugar na to. Ayan. Maraming tao ngayon kasi night market ito. Maraming mga pagkain. <laughs> See you guys. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye! Happy New Year everyone! Happy New Year! God bless us all. Sana'y maging maganda ang pasok ng bagong taon sa atin lahat. Bye!
Hi everyone! Happy New Year sa inyong lahat! For today's video guys, andito ako sa palengke kasi bibili ako <laughs> ng bawang. Wala akong panggisa sa aking gulay kahapon. So nakikita nyo guys, so sarado ang palengke ngayon. Pero titingnan ko kung saan may tinda guys. Ito yung park dito sa may palengke. Oh. Malinis siya at walang tao guys. Iilan lang. Yan. Ayun, may bukas din pala doon. So may bibilhan ako ng ano, ng bawang guys. So guys, samahan nyo ako sa video ito hanggang matapos. Please like and share and don't skip ads. Sana may bawang. Ang ganda ng lugar guys, oh. Oh, di ba? Ang ingay dun, may naghihiyaw. <laughs> Dito nga ako dadaan. <laughs> Hindi ako nag ano, nag-jacket guys. Nagsuot lang ako ng ano, facing. Ayan. Malamig pala, sobra lamig. Woo! Happy New Year ulit sa aking mga fe mga relatives dyan sa Pilipinas, sa mga friends ko, sa mga followers and friends and followers. Happy Happy New Year sa inyong lahat. Sana'y maging maganda ang pasok ng ating twenty twenty-four sa ating lahat guys. So yun lang. Thank you for watching guys and God bless us all. Bye! Please support my Facebook account and pakishare po ng aking mga videos kung magustuhan nyo po ang mga video ko. Maraming salamat and Happy New Year again. Bye! God bless us all. Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan ang panahon guys. For today's video, pupunta ako ng ano guys, pupunta ako dun sa Indonesia store kasi bibili ako ng load. Wow, ang gaganda ng flowers oh. Ito yung flower shop guys. Oh. Ayan, ang gaganda ng flower. Ayan. Tatawid ako guys. Pakita ko sa inyo yung aking pupuntahan. Ito yung view dito oh. Ayan. Dito sa lugar namin guys. Ayan oh. Ito yung M R T. Ayan. Oo. Pupunta ako doon. Doon ako tatawid. Kasi andun yung Indonesia store. Bibilhan ko ng load yung aking hipag. So, ayan guys. Samahan niyo ako sa aking paglalakbay. <laughs> Daran, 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 daran. Malamig. Ang lamig dito guys. So, ano ba? Wala naman siyang araw. Malamig siya. Hmm. Ayan guys, so mayroong puno. Hindi ko alam kung anong puno yan. Anong puno kaya yan? <laughs> Akala ko bunga. Hindi naman siya bunga. Ayan oh, ang dami oh.
<laughs> Ay, hindi na ako makatawid. Ay, pwede pa. Tawid pa ako. <laughs> Takbo ako. <laughs> Takbo ako. Sana bukas yung tindahan ng Indonesia. So, ayan guys, andito na ako. Ayun yung tindahan ng Indonesia. Doon ako bibili ng internet, internet load. Ayan. So, bye muna guys. Thank you for watching. God bless us all. Please like and share and follow for more. Bye. Pila.
Ayan guys, nandito naman tayo ngayon sa bilihan ng mga murang sapatos. Ayan, nakikita nyo ba yan? At ang mga sapatos na ito guys, mga branded yan. Mga mamahalin yan sa mall. Dito mura lang siya kasi ano siya guys, factory sale. Ayan, marami silang ano dito, mga original Fila, mayroong Adidas at mayroong Nike at mayroon ding iba-ibang brand, brand dito sa Taiwan guys. Ayan, daming namimili o, diba?
Ayun o, one hundred lang.
Dami silang namimili dito, iba-iba. Ito may tag one hundred oh, one hundred N T, may two hundred N T, three hundred, four hundred, and five hundred. Yung pinakamaganda na is eight hundred. So yung eight hundred na yun guys, alam nyo mabibili nyo yun sa mall is nasa nine thousand, seven thousand. Ganun ang presyo niya.
Ganda ng Fila.
O diba? Ang daming namimili oh. Ito three hundred siya oh. Ang gaganda guys oh. Mga ano pa siya, ayan oh. Oh, diba? Ang gaganda. Mga mamahaling shoes, mga pambagahe sa family sa Pilipinas. Ayan, ito one hundred lang to, mga one hundred, mga puti na yan, one hundred lang yan. Lahat yan dito is one hundred.
Thank you for watching guys. Bye. So, ayan guys, uwi na ako ng bahay. Ayan, nakapag ano na ako dito, ikot-ikot. Ikot ako dito. Oh, di ba? Ang daming tao sa palengke. Ito na naman yung aking dinaanan kanina. Ayan, uwi na ako ng bahay kasi pakakainin ko ng aking alaga. Alas onse na. Ang daming tao guys, oh.
Daming tao. Ito rin, ang mga tindahan ng ano, mga damit din. Ayan, may prutas din, may gulay, may damit. <laughs> Ayan, halo-halo. Uy, laki ng salamin, oh. So, yun guys. Thank you for watching. Bye! See you on my next video. Bye-bye! Please like and share. And please follow. So, ayan guys. Andito na ako. Akyat na ako sa aming floor at meron akong kinuha na para kay ano to, dun sa apo ni Lola. So, andito na ako guys sa amin. Bye!